Hello mga lodi! Yan na parang bagong gawa nating bindo. Ayan, napakakalat. <coughs> Pasensya na po, hindi ito pwede sa masilan. Pero ganyan talaga yung diskarte natin. Pakalat-kalat lang. Importante working. Kasi hirap ilinis. Oh. <laughs> Kasi yung wire mabibend. Kasi gusto ko yung wire niya talagang ano, hindi siya mabend masyado. So, kaya ganyan. Okay, okay lang yan. Importante working. Oh, ready for deploy na yan. Tapos, ano yan? Tatlo yung EP. Isang indoor at saka dalawang outdoor. Medyo malawak-lawak na rin ng konti yung coverage niyan. Kasi yung pag isa lang yung EP natin, hindi na tayo kikita niyan kasi hindi na uso ngayon yung maghulog. Na dyan tatambay sa harap ng bindo mo, hindi na. Pag tapos maghulog, uwi yan sa bahay. Kung saan yung maraming user na bahay, doon mo idikit sa dingding nila yung ano, yung EP. Para yan, pag tapos na maghulog, uwi na sila. Higa-higa lang. Tapos may internet sa bahay nila. So yun, ganyan ang diskarte natin, mga kapiso. Yan, buhay piso wifi mga lods. Okay, okay. Piso-piso lang tayo mga lods.